Nung pumunta nga ako ng birthday nun sa kanila,
Kasi alam ko,
may sakit na ako nun eh.
ayaw mong, ayaw mong, ako muna.
Dapat hindi nga ako pupunta nun.
Ramdam ko ayaw mong sabihin kasi nga baka magkaroon lang ng ano sa vlog.
Opo.
Opo, sa magka-issue pa po kasi.
Pero alam ko mahal mo din kasi siya. Pero gusto kong kung ano yung parang gustong sabihin ng puso mo, sabihin mo sa akin para malaman din ng kaTechRam.
Wala lang, nagtataka lang ako bakit wala na sa inyo si, si Kuya Dave. Ayun.
Mm.
Bakit siya napunta ron?
Mm.
Parang hindi maganda lagay niya ron eh.
Mm.
Kasi nung pumunta ako ng birthday niya, yung mga hindi naman dapat niyang gawin, ginagawa niya.
Mm.
Tulad ng
Mm.
Ganyan. Ayan, kailangan namin sa kanya, ipapa-I D talaga namin siya. Kasi nawala nga, nawala nga ng B P I yung ano, yung I D ko.
Pwedeng malaman anong sakit na nakita? Update sa ano? Ate, lagyan po kita ng mic.
Ito po.
Ay, sarap ng tulog. Kanino anak to?
Kay Intoy po, panganay.
Ah, may oo nga pala. No?
Lipat mo dito, tanong. Kaya ano ako namin, para makaupo sa atin.
Hindi, wag na. Dito lang. Pwede na.
Ito po.
Base sa nabasa ko, hindi yata maganda yung kondisyon ng ano niya. Pwedeng kayo na lang po magpaliwanag. Ano pong, ang payat po.
May tama po sa baga.
Hmm.
Bronco. Bronco tuberculosis po ata to sa kanya.
Ano po?
Bukas, babalik ulit kami sa hospital.
Bukas po, babalik namin para mabasa, para po maresetahan siya ng gamot niya.
Resetahan.
Hmm.
Dalawa, binalikan pa po namin yan. Kasi,
Ngayong alas kwatro lang po lumabas kasi ito eh. Kaya binalikan po namin.
Yung concern ko ate, kasi marami kayo dito.
Opo.
And tinanong mo sana kung ano ba dapat, kailangan ba dapat nakahiwalay siya?
Bukas po, tatanong ko po kay doktora.
Ah, ano po yung nagtumingin kanina?
Ano lang po, nagpa-x-ray lang po kami.
Mm.
Kasi after po namin nagpa-x-ray, ito pagkakuha po namin ng result, pumunta po kami doon, kaso close na po. Kaya bukas na po ng morning, babalik po kami para po mabasa rin po sa kanya.
Mm. Bukas pala tayo magkakaroon ng malinaw na ano, na kung ano talaga yung meron siya sa katawan niya.
Opo.
Mm.
Parang kakaiba yung ano niya. Yung... Ito, no, Kuya Gus.
Bali yung ribs ko dito, Tatay Ram.
Oo.
Nabangga po ako dati tapos hindi ko pinaalam sa magulang ko. Hinayaan ko lang po. Tiniis ko na lang yung sakit.
Mm.
Ayun po siguro yung nagkalat Nabali yung ribs ko.
Yeah.
At
Ako, Kuya Martin, mag-iingat ka. Hindi naman ako doktor para malaman ko yung mga nakasulat dito. Bukas mababasa ng doktor, eh, no?
Opo, bukas po namin ibabalik.
maaga po.
So, pwede kang makitulog dito.
Kasiksikan tayo. <laughs> Pwede naman po.
<laughs> Hindi, kasi gusto kong malaman talaga yung ano eh. Para... Pero kung sa ano to, kung yung hinala ko na parang sa sa baga, kung yung sa gamot, di natin po problemahin eh.
Sa baga.
Six months, alam niyo po ba yung ganon, yung gamutan, lib, makakakuha tayo ng gamot sa...
Opo, gamutan. Six months po na gamutan.
Meron po dito nun, di ba po?
Sa T B Dots po, opo.
Hmm. Okay, sige, bukas malalaman natin to. Pero sa ngayon, Kuya Martin, um, anong ano, ganun pa rin yung nararamdaman mo?
Masakit lang po yung dibdib ko tapos ubo lang ako ng ubo.
Mm.
Yun lang po. Pag umuubo ako, namamanhid yung mga paa ko. Ayun.
Ah. Pagkakapayat nung ano, pwede mong ano, ganyanin mo, parang,
Labas yung buto ko dyan.
ah,
Labas mga buto-buto ko.
oo.
Tayo.
Ay, oo nga, no. Pumayat na talaga.
Nawala yung mga laman ko dito.
Mm.
Ang nipis na ng bewang ko, ganito na.
Mm. Parang mag-side ka nga. Tingnan mo.
Tagilid ka, tagilid.
Oo. Kita na yung mga ribs niya. Kumusta yung mga anak mo kay Ate Aida?
Okay naman po, Tatay Ram, nag-aaral naman po.
Ah.
Saka nakakausap ko naman po.
Mm. Sa ngayon, siyempre, six months ka nang di nakakatulong pala sa kanila.
Opo.
Anong, anong ano niya sa'yo?
Wala. Alam naman niya po may sakit ako eh.
Mm. Ate, anong plano mo?
Eh, nga po sabi ko nga po sa kanya, kung maggagamutan, kailangan susundin po niya yung oras din ng inom ng gamot niya.
Mm.
Yun naman po sabi ko sa kanya eh. Tutulungan ko naman po siya eh.
Mm. Pero, paano po yun yung pangkain, ganon?
Kayang Saan po yung trabaho niyo ngayon?
Nagtatrabaho po ako. Sa nag-ano po ako, eh, sa nag-e-edit po ako ng mga product sa Shopee, sa TikTok.
Ah, baka para
Mababa lang.
Ano po, four hundred, four hundred a day lang po ako.
maturuan po yung mga Hmm.
Sa Binondo po kasi kami, sa Binondo po ako pumapasok.
Ano po yun, isa siyang
Isang malaking bodega po. Tas may sariling office po. May maliit na office tas andito po kami sa harapan, yung tatlong computer.
Hmm.
Sa customer service po, tsaka dalawang taga-edit po ng picture.
Hmm.
Tapos yung sa harapan po namin, yun po yung mga nire-repack nila kung ano po yung mga order, andun po yung mga repacker namin.
Ah, tapos kayo sa computer, hmm, ta's four hundred a day?
Sa computer po. Opo.
Okey, yun. four hundred a day. Sabagay, saan ka kukuha ng ano ngayon? Yung pwede na at least nakaupo lang po kayo ano? Mm. So itong mga kapatid mo, ayun pala, ang galing lang, ang bilis lang, pinagtulong-tulungan na yung ano. Ba't di ka tumulong?
Madami po sila. Hinihingal ako, eh.
Ah, hindi mo na kaya? Hmm. Tanong ko lang, magkano yung natira mo sa pera, Kuya Martin?
Two thousand po, kasi bumili po ako ng pagkain po.
Ah, okey.
Pinakain ko po sila tapos pinamerienda.
Hmm. Di ka
Tas pa-X-ray bayad.
Hmm. Kay ano, sa mga titas natin, gamitin ko na yung isang life lifeline. Si Tita Nelia S. at saka si Tita Gigi. Okey lang po ba yun, tita? Hintayin ko muna ang pagsagot ni ano, naka-live tayo ngayon.
Sige po.
Anong sabi? Magbasa ka nga ng comment, Kuya uh, August. Anong sabi sa comment? Uh, Tita Gigi, kung nanonood po kayo, okay lang po ba yung monthly, ano nyo, yung two five, tsaka si Tita Nelia S. Uh, idagdag ko na po dito kay Kuya Martin. Tignan natin kung magko-comment.
Okay na raw, iiyak mo na raw sa kanya.
Okay daw. Eh, grabe naman talaga si Tita Gigi para talagang ano, you know, tsaka si Tita Nelia S, tignan mo.
Okay po, Tatay Ram, bigay mo po kay Kuya.
Ang bait talaga, wala akong masabi. Para talaga naka-live eh, no? <chuckles>
Hindi mo na.
Ah.
Humanap.
Hinahanap din niya, eh.
At saan, hindi niya makita.
Oo.
Wala pala. Nagchichismisan pa silang dalawa sa gilid.
Meron sa gilid, hindi mo nakikita.
Oo, ah, Tita Gigi, thank you. Tita Gigi, Tita Nelia S. Um, ah, pasensya na po kinai kinailangan ko po yung inyong lifeline para kay Kuya Martin. Pero nagbigay na po ako ng ano, ng, ah, ah, fifteen thousand, ten thousand sa mga kapatid, five thousand kanina pampa-check-up. Tapos, ah, ti tinanong ko nga magkano nagastos, two thousand na lang daw po yung natira dun sa five thousand na na inabot ko po pampa-check-up. Yung ten thousand ho kasi binigay ko sa mga kapatid, parang di ko kayang umalis na yung isang tirahan po ng kapatid, eh, alanganin po eh. Kaya yun, kay Tita Gigi, Tita Nelia S, maraming salamat po. Para ano, mapandagdag sa one, two, three, four, five. Mm-hmm. Pandagdag din po sa ano, para bukas. Yan. Kuya Martin ha, pagaling ka ha.
Opo.
Kailangan mong gumaling, lumakas para kay ate tsaka dun sa mga anak mo.
Sa mga anak
Hmm. Naalala ko nga kanina, sabi ko, hindi pa nga nakikita yung hinahanap nating, sino ba yan? Papa mo ba yan? Hmm. May hinahanap po kami noon pa yung talaga niyang tunay na, tunay na tatay po niya. Kaso may mga nakausap natin noon, na, alam mo naman yun, ayaw ko na lang i-open dito. Kaya ako na rin po tinulungan yung kapatid. Alam ko isa parang, isa mo pa ding iniisip yun, di ba? Oo.
Buntis kasi asawa niya.
Hmm.
na
Kaya,
Eh, kabuwanan na.
buwanan na rin.
Paano pag nanganak?
hmm.
Saan sila titira? Eh, kung paalisin na sila
Hmm.
sa silong.
Hmm. Sa mga magkakapatid kasi, pagka nakikita mo yung kapatid mo na nahihirapan, di ba? Parang mas hirap ka doon sa, mas hirap ka doon sa nararamdaman nila eh. Oo. Tapos ito, makinig ka, ha? Huwag ka muna magkaanak.
Ko na po yan, Tatay Ram.
Oo. Kuya Martin, ingatan mo sarili mo, ang payat-payat mo na, ha?
Opo.
Huwag kang mapa-, huwag kang mapanghinaan ng loob. Tapos ate, huwag mo nang kukulitin. Namamayat na siya eh, baka, <laughs> baka wala nang lakas tapos. <laughs> Pinapatawa ko lang si Kuya Martin kasi wala nang energy. Ay, malungkot eh.
Hindi ko po kasi maintindihan yung resulta eh. Iniisip ko eh.
Oh, kaya...
<laughs>
Mm, ah.
Eh, stressin yung sarili mo sa result.
Bukas, malalaman din yan. Mm.
Kasi sabi, ano daw, bronco.
Mm.
Bronco ba?
Bronco. Pag-pray mo lang. Basta magtiwala at manalig ka kay, uh, sa ating Diyos. Wala ka bang pakiusap?
Nahiya po ako, Tatay Ram eh.
Mm. Sige, sabihin mo anong pakiusap mo. About yan kay Kuya. Mm.
Nung pumunta nga ako ng birthday nun sa kanila,
Kasi alam ko,
may sakit na ako nun eh.
ayaw mong, ayaw mong, ako muna.
Dapat hindi nga ako pupunta nun.
Ramdam ko ayaw mong sabihin kasi nga baka magkaroon lang ng ano sa vlog.
Opo, sa magka-issue pa po kasi.
Pero alam ko mahal mo din kasi siya. Pero gusto kong, kung ano yung parang gustong sabihin ng puso mo, sabihin mo sa akin para malaman din ng kaTechRam.
Wala lang, nagtataka lang ako bakit wala na sa inyo si, si Kuya Dave. Ayun.
Mm.
Bakit siya napunta ron?
Mm.
Parang hindi maganda lagay niya ron eh.
Mm.
Kasi nung pumunta ako ng birthday niya, yung mga hindi naman dapat niyang gawin, ginagawa niya.
Mm.
Tulad na ng pag-iinom.
Mm.
Tapos may kasama pa siyang babae matulog. Ganun. May na minor.
Oh my God.
Nung birthday niya, doon kami sa may resort. Nung natulog kami, na hindi ko alam nandoon pala. Doon pala natulog. Tapos pagbukas niya ng pinto, tumambay kasi ako sa sala na eh.
Sa terrace.
Oo, sa terrace. Tapos pagbukas niya ng pinto, lumabas siya, tapos may lumabas na dalawang babae. Ibig sabihin, doon sila natulog nun. Tapos sabi niya sa akin, jowa niya daw doon yung isa. Sabi ko, alam mo ba ginagawa mo? Sabi ko sa kanya. Sabi ko, minor yan. Sabi ko sa kanya. Dapat pag-isipan mo yung mga desisyon mo, ginaganon ko. Wala eh. Parang hindi siya nakikinig. Ilang beses ko sinabihan yun. Tawanan lang ako. Ayun lang. Tatawa lang. Tapos, yung tawa niya parang pang-asar pa.
Nasasaktan ka sa nakita mo sa kanya.
Opo, parang ganun po. Hindi naman na dapat niya muna gawin yun eh. Kasi, kailangan makatapos ka muna ng pag-aaral. Pag wala kang pag-aaral dito, hindi ka makatapos, wala kang magandang trabaho.
Hmm.
Parang ganun, sinabi ko sa kanya yun. Kaso hindi siya nakikinig.
Akala ko hindi na ako akala ko hindi na ako iiyak.
Kasi natengga kami ro'n.
<chuckles>
Kahit din po kami. Ah, so, eh, siyempre nung nakasama po namin siya, ilang araw po
Oo, natengga kami dun dalawang araw.
Hmm.
kami na-stay.
Nakasama po namin sila.
Nakita po kasi namin kung paano na siya kumilos, kung paano na siya manalita.
Hmm.
Siyempre, si Martin po, inaano ko, siyempre nakasama niya po, inampon niya po si Dave.
Mm.
Parang, ang pangit na po kasi ng dating talaga. Parang hindi na po kasi, hindi na po maganda yung pananalita niya. Na-impluwensyahan lang po yata talaga.
Kaya ko tumulo yung luha ko, tulo tuloy yata.
Sinabihan ko siya, eh, na ano, "Kilala mo ba 'yan?"
Hmm.
Ganyan, baka pagdating ng ano, iwanan ka niyan.
Hmm.
Hindi mo pa naman kilala lubusan 'yan, sabi ko sa kanya. Hindi daw, sige, okey.
Hindi na lang din ho kasi kami gaano magsalita that time.
Sabi ko, "Desisyon mo 'yan, malaki ka na, eh."
Hmm.
Eh, kahit pigilan ko wala tayong magawa, eh.
Ay.
Nanghinayang lang ako sa pag-aaral niya. Kasi hindi mo masabi ang panahon ngayon pagka nagtatabi ang babae at lalaki.
Parang na nahiya ako bigla sa'yo Kuya Martin kasi nagpaalam din ako sa'yo para makuha siya, sa'yo 'di ba?
Opo.
Wala naman po kayong kasalanan kung sa ganong ano.
Kuya Martin, sorry talaga.
Ano po kasi, si Dave na rin po ata nagdesisyon ng
Hmm.
Parang naging kakaiba siya.
hindi na rin ho siguro mapigilan na gano'n na yung gustong gawin niya.
Okey lang po, tatay.
Pero parang bumigat yung ano ko nung nakita kitang umiiyak. Nalulungkot ka 'no, hanggang ngayon?
Opo. Parang gano'n po, siyempre hindi natin masabi kung anong lagay niya ro'n.
Hmm.
Kung okey ba siya dun o ganyan sa araw-araw. Kasi nung parang pumunta kami dun parang kakaiba naman yung sinasamahan niya.
Hmm.
Parang kakaibang tao ba.
Parang hinahayaan lang po siya na pagka gusto niyang mag-inom, pwede siyang mag-inom. Di ba nandun tayo nung nag-iinom, nag-inuman po sila dun.
Niyayaya pa nga ako, eh, may sakit ako nun, eh.
Niyayaya pa kami mag-inom, eh, hindi naman po kami pala
Hmm.
Nung pumun nung pumunta ako dun pinilit ko na yun, sabi ko nga, "Wag na kaya tayo tumuloy."
inom eh.
Kasi umuulan din nun, eh, ano.
Hindi, tsaka galing kasi tayo sa ano, may inaasikaso tayong
Sa ano, sab
Hmm.
problema nun sa Baguio eh.
Mm. one to ten, gusto kong malaman gaano pa rin kasakit sa'yo dito? Yung mga nakita mo, lalo na ikaw nakita mo yung parang kakaibang galaw niya, pag-uugali niya.
Wala. Tingin ko po mga ten pa rin po. Kasi nanghihinayang ako sa kanya, eh.
Hmm.
Mm.
Di pa naman dapat niya gawin yun. Darating naman tayo doon, mag-aasawa eh.
Mm.
Siyempre, kailangan natin muna makapag-aral. Kung dito, pag wala kang pinag-aralan dito, basura ka lang dito.
Mm. Teka, Kuya Martin, na masyado akong ano, imbis na medyo okay-okay na yung nararamdaman ko.
Minsan tinitignan ko yung mga ano niya eh, newsfeed niya, mga gano'n.
Mm.
Chine-check ko lagi.
Mm.
Siyempre, hindi natin masabi. Mamaya may nangyari sa kanya, gano'n. Hindi natin alam, ganyan.
Mm.
Parang nakasubaybay pa rin ako sa kanya.
Mm.
Kahit di kami nagkikita.
Naintindihan ko kasi naging magulang ka din sa kanya eh.
Tsaka po parang nakokontrol siya ng mga nanay niya.
Mm.
Parang ganun po. Dapat hindi ganun eh.
Parang nanay pa.
Kaya pala hindi mo masabi-sabi yung gusto mo sabihin.
Nahiya pa ako, Tatay Ram eh.
Ah, kasi that time po na nagpunta kami ng birthday niya, sinabi ko naman na po kay Dave, "Dave, wag mo nang ipa-front si kuya mo sa live kasi ayaw ni kuya mong humarap."
Mm. Mm.
Eh, nasa gilid na po siya, tinawag pa rin po siya ni Kuya Rex.
Mm.
Ah, nahiya din po, wala akong magawa, lumapit din po siya.
Ang sa akin ah, totoo lang, may mga nagsabi sa akin na ganyan nga pinapapunta. Sabi ko, okay po yan, walang problema sa akin. Mas, kumbaga mas gusto ko nga yun eh, may mga taong bibisita sa kanya sa birthday niya. Kaso, siyempre sa mga ibang ano, iba yung dating po nun.
Opo.
Kami-kami lang din po, Tatay Alan.
Kahit nam kahit naman po kami nun kasi
Tapos yan, kami-kami lang din.
Mm.
nagulat din po kami sa ano nung birthday nga, kasi nagpa-catering.
Mm.
Tapos kami-kami lang po, wala po talagang ib siyang gaanong bisita.
Mm.
Ah, private po ang labas nung party niya.
Mm.
Gano'n lang po, ta's paggising po namin kinabukasan wala na, wala na po kaming nakita, eh.
Mm.
Wala na yung mga tao.
Wala na.
Iniwan kami sa resort.
Nasaan sila nagpunta?
Wala po, si
Kuya po, nandun pa?
Opo, kami po nila kuya magkakasama.
Ah.
Kala ko nga rin na wala na si Dave nun pagising ko eh. Kasi ang tahimik ng ano eh, resort eh.
Mm.
So wala nang tao.
Kaso, kaso nagulat ako, sabi mo dalawa yung kasama niya sa kwarto.
Kapa kapatid kaibigan niya kaibigan ba niya, pinsan niya yung isa, ta's jowa niya yung isa.
Dalawang babae nga, magkaibigan po ata.
Di ko alam kung pinsan niya yung isa o kaibigan niya.
Hmm.
Mm. Okay. Mapapanood niya to. Message.
Okay lang.
Kahit mapanood po niya, totoo naman po yun.
Ngayon, ano yung parang nararamdaman mo na gusto mong sabihin sa kanya?
Ayun lang po na ano, mag-ingat siya palagi. Tapos pagpatuloy niya yung pag-aaral niya.
Mm.
Tapos huwag niya muna unahin yung mga ano, yung mga gusto niya. Kasi meron naman tamang panahon po yun.
Mm.
Baka matulad siya sa akin.
Mm.
Gano'n. Ayun lang po, Tatay Ram. Mag-ingat lang po siya lagi. Ayun lang po.
Mm. Ang maitutulong natin sa kanya ngayon, Kuya Martin, yung ano, yung pagdadasal.
Hmm.
Ipagdasal siya kasama, kasama ng mga kasama niyang nagpapalaki sa kanya.
Opo, yun na lang po. Wala naman.
Mm. Na ano naman ako kay Kuya Martin, yung sobra siyang ano, sobra siyang nasaktan sa nakita niya.